So good na sila. Trabaho diri sa Pikas. Hey, what's up mga bossing? It's Megan Sir Gag. Share ko lang yung aming brigada eskwela dito sa may Katipunan National High School. Ngayong umaga nagparada kami
Brigada Eskwela!
mula sa school papunta dito sa Nabilid, dyan sa may Wilmar. Katapos doon sa Wilmar, balik ulit, papunta naman doon sa may Welcome, sa may Taga. Tapos pabalik na naman papunta ng eskwelahan. Tapos nagkaroon na ng short program, no? Then after ng program may mga sayaw-sayaw ng konti. Next week start ng klase sa public school dito sa DepEd sa Pilipinas. Eh, ito na yung eskwelahan mga bossing. Brigada Eskwela. <laughs> Ang dami tao, no? Lalo na kanina umaga. Time in muna tayo. Day, day. Salamat.
Muna mag-enroll? Ah, papa-enroll na. Isang grade mo? Grade? Grade eight. Mo na magkaon? Mo na magkaon? Nga naman. Wala man ni undang dire.
Undang mi sir, nagtambay mi sa office sir.
Wala wala ni kaon dito.
Naaman sir.
Ano din mga S S L G oh. Grabe mga S S L G. Mo na magkaon? Kaon na. Kay dagang trabaho? Dagang trabaho? Oy, pagkaon na mo. Kaon na. Mo na magkaon? Unsa man, unsa may natabo?
Nagkuhan na mi sir.
I-off lang sa.
Ga ikapila na mi balik ko na.
Ama oh.
Okay, makuha mi nga na.
See you tomorrow. Ay, salamat. Tapos na. First day. Wala lang ka ni Kuyog sa Manila, sir.
Ah, wala.
<laughs> Oh, lagi. Bye, teachers. Ay, salamat. Tapos na ang day one ng brigada. Meron pang apat na araw. At opening na ng class. June sixteen. Yun lang mga bossing. Until next time, hanggang sa susunod na vlog. Again, this is Regard. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye.